Ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Magnitude 4.6 na lindol niyanig ang Quezon kaninang tanghali, ramdam yan hanggang Metro Manila at mga kalapit probinsya. Dalawang barko ng China bumuntot sa barko ng Pilipinas na naglalayag papuntang Pag-asa Island para sa Peace Concert. At MMDA may paglilinaw sa gagawing odd-even scheme sa EDSA kasabay ng umiiral na number coding. Niyanig ng 4.6 magnitude na lindol ang General Nakar, Quezon Province kaninang tanghali. Ang pagyanig umabot hanggang sa ilang bahagi ng Metro Manila. Sa isang kondominium sa Pasig City, kita sa CCTV ang pag-uga ng unit mula sa ikapitong palapag na gusali. Maging ang mga empleyado ng City Hall sa Quezon City nagsilabasa ng maramdaman ang pagyanig. Sa Senado, pansamantalang sinuspinde ang pagdinig dahil sa lindol. Nagsilabasa ng ilang mga kawani maging ang ilan pang senador. Pati mga estudyante sa UP Los Baños sa Laguna pansamantalang tinigil ang klase at lumabas muna ng gusali. Pansamantala rin naantala ang operasyon ng mga tren sa LRT at MRT pero agad namang nagbalik normal ang operasyon. Tumama ang lindol sa silangan ng General Nakar na iulat ang Intensity 4 sa mga lungsod ng Maynila, Makati, Marikina, San Juan, pati na rin sa Tanay Rizal at San Pedro, Laguna. Ayon sa PHIVOLCS, dahil daw yan sa paggalaw ng fault line sa bahagi ng Sierra Madre. Kaugnay ng balitang yan, makakausap natin si John Larry Deximo, Senior Science Specialist ng PHIVOLCS. John, pakibigyan mo nga kami ng detalye tungkol dito sa nangyari na lindol kaninang tanghali.
Magandang hapon po sa ating tagapakinig at tagapanood ng Frontline News, no po. So ngayon po, kaka-update lang po namin ng aming earthquake information number 3, no. So it's still a magnitude 4.6 na kung saan po yung depth po nito o yung lalim ay nasa may 11 kilometers.
Ano nangyari?
So yung epicentro po ng lindol ay nasa 25 kilometers General Nakar, Quezon City. Nito pong banda 12:17 p.m. nangyari po yung nasabing earthquake. So sa Sa latest po na ating datos, ang pinakamalakas po na intensity na naramdaman ay intensity 5 sa General Nakar, Quezon City, Quezon Province po, no? At intensity 4 po sa may some parts of Quezon, kasama po dito yung Infanta at saka Real, and then some parts of Bulacan, yung Doña Remedios, yung Rizal, tsaka yung sa Metro Manila nga po na nabanggit po kanina, yung Makati, Mandaluyong, City of Manila, Marikina City, tsaka Cavite and Laguna. Intensity 4 po yung mga naramdaman po doon sa mga lugar na ito, no? Yung sa Laguna, isa San Pedro, and Cavite po, isa sa Bacoor. And yung pinakamababa po, ang intensity nito ay umabot po ng hanggang San Jose del Monte, Bulacan, no? At sa may Lucban, Quezon, no? Yung mga naiulat po ng mga intensity reports dito po sa hanggang Camarines Norte, no? Intensity 1 po ito.
John, naririnig mo ko? Yung ganitong movement ba?
Apo.
Kasi like ako, mataas eh, nasa mataas na bahagi ako ng condo. So yung naramdaman ko parang tinulak or dinuyan yung upuan ko.
Tinulak.
Paano ba yung inaasahan na movement? Tapos may parang konti pang movement a few seconds after.
Opo, ito pong ground shaking na naramdaman po natin kanina, usually po kapag malapit po tayo sa epicentro ng lindol, ang nararamdaman po natin ay parang may sumusuntok po sa ilalim, no? Yung up and down motion na pagyanig, no? Kapag medyo malayo po tayo sa epicentro, kagaya po ng naramdaman natin na dinuduyan po, no? Kasi nasa Metro Manila tayo, yun po yung nararamdaman natin, yung parang sway o dinuduyan po tayo. So meaning to say, medyo malayo tayo dun sa epicentro ng lindol.
Okay, pero doon sa malapit sa epicenter, kasi hindi pa pumapasok yung ibang reports, pag ganito bang magnitude, may expected na damages and aftershocks?
Base po sa initial parameters kanina, we're expecting initial damage tsaka aftershocks, no? Since marami na pong pumasok na mga datos na kung saan na-process po natin at na-analyze, kaya po naglabas po tayo ng updated parameters of this event na which is magnitude 4.6, no? And based po dun sa mga nakalap naming impormasyon, wala po tayong napaulat na mga na-damage po sa lindol na ito na mga kabahayan or infrastruktura, no? And then, but however, we're expecting aftershock for this. So as of today po,
Question?
meron na po tayong mga naitalang aftershocks. As of 2 p.m., no? 2:30 p.m., meron na po tayong 19 recorded aftershocks and 7 po dito ay makikita po sa aming website. At isa po ang felt earthquake.
Follow up ko lang yung binanggit mo kasi nga kanina parang iba yung una niyong labas, no, na abiso, magnitude 5 something. Pero kaya nyo binago dahil nga dun sa mga pumasok na reports.
Marami na pong mga datos, opo.
Okay. Maraming salamat kay John Larry Deximo ng PHIVOLCS. Muling umaligid ang mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas na papuntang Pag-asa Island. Sakay ng barko si G. Robles para ikwento ang insidente. Gio, ano bang nangyari kamo dyan sa sinasakyan yung barko kanina?
Ruth, dalawang barko ng China Coast Guard ang umaaligid sa sinasakyan naming Kapitan na Felix Oca na patungo sa Pag-asa Island. Pasado alas 8 kaninang umaga na magkasunod na maispatan ng mga Chinese Coast Guard vessel na may bow number 3306 at 21549. Nasa 40 to 42 nautical miles pa lang kami noon mula El Nido, Palawan nang magpakita ang mga barko ng CCG. Ibig sabihin, pasok na pasok ito sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ. May layong 6 to 8 nautical miles ang Chinese vessels sa sinasakyan naming barko. Nakabantay naman ang BRP Melchora Aquino at BRP Malapascua na nagsilbing escort sa aming biyahe. Ilang beses nagpalitan ng radio challenge ang Philippine Coast Guard at CCG. Pakinggan natin.
Jurisdiction. You have entered sea area under the jurisdiction of the People's Republic of China. Please comply with relevant international conventions and the Chinese laws and regulations.
You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone, approximately 42.6 nautical miles northwest of El Nido, Palawan, Philippines.
Okay, Coast Guard again, another Chinese vessel sighted on the port side, 8 miles off, 8 nautical miles, 8 nautical miles off.
In accordance with the Republic Act 12064 or the Philippine Maritime Zones Act.
So, bali dalawa na yung nakano sa atin.
Sa kabila nito, tuloy lang ang biyahe ng Atin Ito Coalition. Sa tingin ng grupo, paninindak lang ng China ang pagpapakita ng mga barko nito. Ruth, bukas ng umaga inaasahang idaraos sa territorial waters ng Pag-asa Island ang main concert ng Atin Ito. Dito yan sa parehong barko mismo gaganapin. Ruth, balik muna sa'yo.
Gio, matagal-tagal pa yung inyong biyahe, yung barko nyo, sakay kayo at iba pang sibilyan. Paano kung wag naman sana, no, may iba pang masamang insidente mangyari? Ano ba ang contingency plan nyo? Oh?
Ruth, iginiit ng Atin Ito Coalition o sa panayam ko kanina kay co-convener na si Rafaela David na prioridad ang kaligtasan at safety ng mga sakay nitong Kapitana Felix Oca at posibleng hindi ituloy ang aming biyahe kung, only if, Ruth, sakaling lumapit pa ang mga barko ng China at magsasagawa ng dangerous maneuvers. Actually, Ruth, dito sa kaliwa ko, kung makikita from my point of view or POV, doon sa dulo na yun, may puting tuldok. Yan yung isa sa dalawang China Coast Guard vessels na bumubuntot sa atin o umaaligid dito sa Kapitan Felix Oca. Hopefully, Ruth, nakikita mo yan dyan from your end, especially sa mga viewers natin.
Oo.
Yan yung CCG 21549. Mas maliit yan kumpara sa isa pang barko dito naman sa kanang bahagi ng sinasakyan namin, which is the CCG 3306. Ruth?
Yan po ang Express Report ni G. Robles. Ingat kayo dyan. Pinanawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na mas kilalanin ng mga bansa ang pandaigdigang batas sa naganap na ASEAN Gulf Cooperation Council Summit sa Malaysia. At para sa iba pang detalye, live mula sa Kuala Lumpur, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili. Maricel, ano pa ba ang sinabi ni Pangulong Marcos doon sa kanyang talumpati?
Ruth, binigyang diin nga ni Pangulong Bongbong Marcos ang kahalagahan na magkaroon ng freedom of navigation sa South China Sea at sa Arabian Sea. Sinabi niya ito sa kanyang talumpati sa ASEAN GCC Summit o yung Gulf Cooperation Summit dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sabi ng Pangulo, ang mga karagatang ito ay importante sa kalakalan sa rehiyon kaya dapat lang na sundin ang international law, lalo na ang United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Dito rin inihayag ng Pangulo ang kanyang pag-aalala sa tumataas na bilang ng mga namamatay sa Gaza Strip dahil sa military operations ng Israel doon. Panawagan niya kilalanin ng lahat ng bansa ang international law para mabigyang proteksyon ng mga sibilyan, lalo na ang mga bata at babae. Sinamantala na rin ni PBBM ang pagkakataon para hikayatin ang Gulf countries na magbigay ng kontribusyon sa Loss and Damage Fund na makakatulong sa pagtugon sa problema ng mundo sa climate change. Suportado rin ng Pangulo ang pagkakaroon ng halal certification regime na kikilalanin ng mga bansa para mapalakas ang export platform sa mga small enterprises. Napapanahon daw ito lalo't lumalakas ang kalakalan at maging ang people exchange. Katunayan, nasa 2.7 million Filipinos ang meron sa Gulf countries at 2 milyon rito ay mga OFWs. Kaya panawagan ng Pangulo, bukod sa paghahasa ng kanilang mga kakayahan, ay magtulungan ang mga bansa para proteksyonan ang mga ito. Ruth, kani-kanina lamang ay nagkaroon din ng bilateral meeting si Pangulong Bongbong Marcos kasama naman ang leader ng Cambodia. Ang inaantabayanan natin ngayon ay ang magiging resulta naman ng ASEAN-China Summit. Ruth?
Yan po ang Express Report ni Maricel Halili.
Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
May paglilinaw ang MMDA, hindi sabay na ipapatupad sa EDSA ang kasalukuyang number coding sa odd-even scheme na magsisimula naman sa June 16 habang ginagawa ang EDSA. Sa ilalim ng odd-even scheme, bawal na dumaan ang mga may plakang nagtatapos sa 13579 tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes. Yung mga may plaka namang nagtatapos sa 0, 2, 4, 6 at 8 ay hindi naman papayagan sa EDSA tuwing Martes, Huwebes at Sabado. Ayon sa MMDA, ang number coding ay patuloy na ipapatupad sa mga kalsada puwera sa EDSA at may window hours pa rin. Hindi naman kasama sa coding ang electric at hybrid vehicles, pati na rin ang mga transport network vehicle services. Magtatagal ng isang buwan ang dry run para sa odd-even scheme kung saan wala munang titiketan sa mga mahuhuli.
Bali, ang odd-even scheme po will totally replace yung existing natin insofar as EDSA is concerned. So, bawat sasakyan po, insofar as EDSA is concerned, tatlong beses po sila mako-cover ng number coding scheme. Yung mga tawid, wag lang pong babaybay. Like kunyari po, Ortigas, tatawid ka ng EDSA papunta sa kabila, yun po ay hindi huhulihin.
Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Abangan ng 10 minuto pang Frontline Express mamayang 4:35 p.m. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.